Tingnanin mo. Meron, meron ka makita na maiba dito.
Bakit? Ano ba to?
Uh, ulo.
Ano makikita ko rito?
<laughs>
Wala naman. Wala makikita.
Ay. Meron po ako.
Tingnan nga sa kabila.
<laughs>
Wala naman.
Natatawa po ako sa'yo, Papa.
Niloloko mo naman ako eh.
Tingnan niyo po dito.
Tingnan mo, Papa. Tingnan mo.
Bakit?
<laughs>
Tingnan mo, ah.
Mapasilip mo tapos tatawanan mo ako. Ano yan? Ha?
Natatawa po ako.
Tingnan, ipan natin.
<laughs>
Kaya talaga mag-ina kayo, gagawa kayo ng...
Hindi alam ni Papa na ako. Pinamitsura ni Papa.
Bakit?
Ang ganda na ako niya.
Yes.
Ang ganda.
Walang iya ka, mayroon palang ano susilipin dito. Wala naman ako nakikita.
Dito po.
Ang ganda nga eh.
Saan?
Sa ilong po mo. Mm.
Sa ilong?
Opo. <laughs>
Wala naman.
Ilong ko. Ilong niyo po.
Masisilip ko ba?
<laughs>
Ikaw talaga.
Nga, sa ilong Papa ko na.
Oo nga. Sa ilong. Ang ganda mo abang nakita namin.
Ano makikita mo rito?
Bituin, Papa. May bituin.
We between.
May makita kang bituin, lagay mo sa langit, Papa.
Again.
Bituin.
Wala naman.
Yung bituin.
Between po.
Between po.
Kakatawa.
Panit, tinatawanan niyo ako ah.
<laughs> Ang ganda nga. <laughs>
<laughs> Ah.
<laughs>
May bituin nga eh.
Hmm.
May bituin nga po sa loob.
May bituin sa loob, Papa.
Papa.
May bituin.
Oo, may bituin sa loob.
<laughs> Tingnan niyo po.
Silipin mo.
Silipin niyo po. <laughs>
May bituin nga.
Wala naman.
May bituin nga. Yung isa pa, Papa.
Kayong mag-ina kayo talaga.
Isa pa, isa.
Tinitira nyo naman ako ah.
Isa pa.
Isa pa.
Ay.
Wala! Ano makikita ko dyan?
<laughs>
Ano makikita ko?
Bangag kay Papa. Ang ganda mo, Papa.
Oh.
Hmm. Ang ganda-ganda mo.
Mahal, matagal na.
Oh, gwapo. Ang gwapo ni Papa ya.
Siyempre,
Mm.
Hmm, gwapong-gwapo niya, oh.
saan ka, saan ka magmamana talaga kung...
Ayun.
Gwapo. Ang gwapo ni Papa.
Siyempre,
Nakakita ba si Papa ng chicks niya? Bakit siguro yung chicks siguro tatakbo sa kanya? Tatakbo yung chicks. <laughs> Pag nakita yung mukha niya, ang gwapo. Hmm.
pinagluloko nyo naman akong mag-ina kayo ah.
Oo. Talaga. Pag may nakitang chicks, tatakbo sila. Yung may nakitang chicks.
Mm.
Anong nangyari kay Papa mo? Sabi mo.
Uy, talaga, mag-ina.
Totoo po. Yun na po yun. Magwapo ikaw.
Hmm. Ang gwapo ni Papa.
Opo.
Siyempre naman, hindi ako magugustuhan ni mama mo kung hindi ako gwapo.
Chicks nga yun ah. Hmm.
Ano?
Ang gwapo nga eh.
Ayan.
<laughs>
<laughs>
Lalaki ko, no?
Mm.
Then,
Hmm. Bye-bye. Thank you for watching. Salamat sa panonood. Bye-bye.
ito.